Sabi mo.
Ito ang ating programang pinamagatang
Hindi, ayoko na.
Teka lang, babating muna ako.
Bunganga Mo Naman.
Part two! Tama part two!
Woo! Artista na ako!
Dahil nandito na ako sa
Ah, bati muna para sa mga...
Sali ako, sali ako.
Willing Willie.
Uh,
Andito na po kami sa Wawawi Wow.
Ang saya-saya!
Ito po ang ating rated K.
game, simulan na natin.
Ah, papakinggan natin ang kwento ng ating kaibigan.
Ayoko, wag mo na.
I- ilahad mo na.
Itatago natin sa tunay na pangalan, Edward Cabanilla.
Edward Cabanilla.
Oo, kainin mo.
Kasi po, kasi po, pinilit niya lang po ako eh.
Pangalan talaga. Itatago nga eh, sa tunay na pangalan eh.
Nagdadive dyan, gago puta.
Hindi ko talaga gusto yun eh.
Umaangat to, gago.
Yeah, game, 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 game. Game.
Kwento mo na ang totoo.
Kwento na.
Yun nga yung pagmalik siya, pre.
Di, kwent, kwent.
Hindi, huwag mo na eh, ano, wag.
Nakikita namin yun.
Yung, yung
Okay
Bilis na, game na.
nangyari, nasa banyo talaga, yung kwento sa banyo.
lang yan, kahit mapanood niya yan, okay lang.
Hindi naman malaman yung nangyari sa banyo.
Oo, yun, yung kila J B.
Alam mo, wala talaga nang, wala talaga yun.
Yung kila J B, no?
Ah.
Sino?
J B, nakikita ko pa yun eh.
Nag, sila yung sinisilip ko eh. Nung pag-alis namin sa pinto, bigla nagsabi si R.
Hindi, wala.
Oh. Ano nangyari?
Kasi hinahalikan daw siya ni <laughs> nagsumbong sa akin.
Sino, sino, nino?
Tapos, hindi sama niya.
Ginantihan niya.
<laughs> Oo nga, sa akin ginanti.
Ay, sa iba yung ginante. Pipe, yung pipe.
Tapos yun.
<laughs> Translate.
Oh, para sa mga pipe, yung mga ganun.
Kanina pa, tanga mo naman.
Ang bilis wala, nakaganon lang.
Hindi, ano ba yun? Ano ba nangyari nun?
Hindi, wala, wala lang talaga yun.
Ang bilis!
Kala ko, kala ko ba sa'yo pinasa?
Ano yung taga-translate eh.
Hinalikan nga lang niya ako nun.
Oh. Ako nakatapos.
Tapos yun, yun lang yun.
Ah, is- isa po akong witness. Ah, ang totoo po.
Starlet ka ba? Starlet?
Itatago ko lang yung mukha ko kasi andun po kami noon nung hinatid namin si
Investigador yan ah.
Dito yung boss mo da, iba.
Andun po kami noon nung hinatid namin si Marline. Ah, dalawa po kami ni J B, nakamotor po kami. Kasama po namin si eh, ayun nga po si yung may sala si Edward tsaka yung biktima si Marline.
Tama-tama.
Ganito po talaga ang totoong nangyari noon. Ah, humihingi po sana ako ng protection sa N B I o sa mga pulis na kunin nila ako bilang custody nila, na proteksyonan nila ako sa ilalabas kong katotohanan na ito.
Katotohanan.
Ah, talagang pag-uwi po namin, hatid po namin yon. Nagulat din po ako ng mga oras na yun kasi ako rin po may talagang pagnanasa dun sa babae. Pero nihawakan
Tangina nga, investigador nga ate.
ni nihawakan ko la- lamang po ang kamay niya, hindi ko po nagawa kahit talagang lip na ako noon.
Investigador to pre, investigador to pre. L na L, L na L
Kaka
Nakikita yung mata mo da.
naman.
Da, nakikita yung mata mo.
kakaibang witness to.
Tapos po nung paglabas, yun po yung hindi ko matanggap kasi inatid na, nung pasakay na po si Edward, bigla pong inumang ni Edward yung mukha niya. Tapos, inumang din po ni Marlene yung mukha niya.
Mag-umangan sila.
Nag-umangan po sila ng mukha.
Ang, ang nangyari po ngayon, eh, yung, yung nguso po ngayon ni Edward humaba. Talagang tinutok niya ho yung nguso talaga na torrid kiss. Lahat ng kiss po gagawin eh. Yung mga function kiss, yung mga ganun. Gagawin niya po yun. Oh. Yung pagdating
Yun yun
By part.
sa, pagdating ho sa nguso niya.
na yun, kiss.
Trigonometric kiss.
Tapos ito naman hong babae, eh, nadala na lang ho ng sitwasyon. Talagang na, nahikayat lang ho ng nguso ng, ni Edward.
Ano pre, ako naman. Ako naman, ako naman.
Doon po nangyari lahat na bago ho pag-uwi,
Ako naman pre.
Ay, magtapos.
eh, nagkaroon ho ng hindi kaaya-ayang pangyayari na nagkahalikan ho sila, lahat ng ho ng kiss, function kiss, torrid kiss, French kiss, oh,
Tago mo yung buhok mo, bading. By parts.
Hollow back.
by part,
Halo ba?
Hollow back.
Hello back.
hollow back kiss, mga ganun. Substitution kiss, mga ganun. Nangyari ho lahat yun doon. Bago ho sumakay yung biktima na babae na si Marlan.
At ang medieval period kiss.
Ayun ho ang aking na, na nalaman ho.
Tago mo.
Nakita at naking narinig at nakita.
Sa kabilang dako, nandito po tayo ngayon sa isa pang witness,
Na itatago natin sa pangalan na
Sa tunay niyang pangalan na <laughs> Alfie Kalayag.
Bird Birds.
Wala naman, nadamay lang po ako dun eh. Doon lang, umaawat lang po ako eh. Umaawat lang po talaga ako dun. Wala po akong alam dun. Drug, hindi po ako nagda-drugs kuya. Kuya, hindi po. Magdiskitan lang po ako dun. Labas po ako dun kuya.
Oh no, look at the way.
Hindi.
Ako po napilit lang.
Sobrang hirap lang po, kaya lang po ako nag-g R O po. Kaya mo gusto mag-G R O kuya eh.
Meron pangarap mo, Nabi. Meron pangarap ka rin.
Akala ko ba witness ka?
Gusto mag-G R O kuya. Hindi, G R O ko dun. Pilit lang po ako kuya. Labas ako dyan.
Yung pera. Pangarap mo?
Kuya, labas po ako dyan kuya. Kapag, ay kuya, kuya. Hello, hello. Ay, ay, sorry, sorry, sorry. Bawal pa lang makita kuya.
Bluetooth mo sa akin yung mamaya.
Oy, ba ba bawal yan, bawal yan. Against human rights yan.
Ano yung camera? Ano yung camera? Ano yung camera?
Ba bawal yan, bawal yan.
Lang kuya, kuya, kuya. Kuya po talaga dyan kuya, basta kuya.
Tanungin na po natin si...
Tanungin na natin ang mga suspect.
Ang suspect, ang suspect.
Ang suspect, sila rin.
Yeah.
Ituloy ang kwento.
Yeah.
Pakilala ang suspect.
Ano ba talaga ang tunay na nangyari?
Tanong kayo.
Oh, pagkatapos sa siya, pagkatapos nun.
Entrance eh.
Hindi, wala talaga.
Oh, pagkatapos nga nun.
Oo,
Hindi, yung bago,
Kwento mo,
dumiretso na kami.
yung
kwento mo.
Hinatid
pag-uwi, yung pag-uwi.
O, takpan ang mukha mo.
na namin si...
Yung pag-uwi na.
Hinatid na, na namin si Dada.
Yung pag-uwi, yung pag-uwi, yung pag-uwi.
Sila. Tapos yun, kasama na nga namin sila Dada nun eh.
Yung translator.
Tsaka si J B.
Tapos,
Tapos yun.
<laughs> Translator.
J!
bak, ba, bakit,
J B. J B.
Fuck you!
J V yun, J V.
J B.
bakit ba biglang humaba ang iyong nguso? Ha?
Game na, game na. Kwento mo na.
Kasi pinilit lang niya ako.
I- i- ilahad mo na.
Pero,
Ayoko naman talaga gawin yun.
Pinilit.
may nararamdaman ka ba para sa kanya?
Wala.
Wala talaga kahit ano eh.
Pero talaga word, no?
Pero bakit napilitan ka?
Punta tayo ng F D R, no?
Oo.
Grabe yun. Bomba yun.
Yung tinext mo sa akin?
Nakita na ni Nico yun eh.
Yung tinext mo sa akin?
Yung tinuro ko sa isa Star Mall.
Yung tinext mo sa akin ng gabi?
Malaki.
Ah, yung dalawa tayo.
Malaki lang talaga eh.
Ano yun?
Sabihin mo lahat, sabihin mo lahat.
Ang kanyang puso at kaluluwa.
Yung translator na pipe.
Tuloy mo na yung kwento.
Sa T V five.
Tuloy mo na yung kwento mo.
Wala na.
Tigil na mo.
Pero yung sa inyo, P.
Di ko yan.
Talaga. Sa inyo ni Gina, ano ba talaga ang tunay na nangyari?
Uh, first, I make it through the jungle.
Ang hina ng boses mo, di madidinig yan.
Punta po ako ng ano, kaharian ng Macedonia. Nakita ko po ang mahal na hari. Sobrang sakit po niya. Hinanap ko po ang ibong ano,
Miscellaneous naging Macedonian puta.
ibong Barbarian.
Tapos tinanim mo yung buto niya, no?
Tapos po, pag umaawit po ang ibon ng Barbarian, nagiging bato yung ano, siko.
Ano? Ano?
Siko lang. Siko lang. Kada kanta po ng ibon ng Barbarian, nagiging bato po yung siko ng sino mang marinig nito. Inaantok po siya habang nanonood na nakikinig ng Wanted Sweetheart. At yun po ang mga nangyayari. At tuwing kumakanta po ang ano, ang ibon ng Barbarian, merong pagkatapos siya kumanta, may tin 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 tin.
One!
You're such a great dancer. At yun na po.
Sino? Hindi, si Gina ang pinag-uusapan natin.
Ang liwanag.
Si Jim, ah,
Ano bang ginawa niya sa dilim?
binunutan niya ang puting buhok. At ganun din ako sa kanya. Sa ilong ah, dito. Binunutan niya ako dyan. Wala, wala nangyari sa amin.
Saan, saan, saan?
Kahit pinilit niya ako.
Saan, saan kanya binunutan?
Ano, may puting buhok ako sa ilong eh.
Yeah.
Pinilit niya ako.
Yung pa na ipis.
Panang ipis. At ikwento mo na.
Ayun.
May laruan ka ni Marlene?
Oo, oh, azar!
Peglaruan,
Hindi, wala na.
Azar!
Paano ko peglaruan?
Oo, oh, inasar pa ni Tata.
Pero, pero nasarapan ka naman.
May nangyari ba?
Sakto lang. Sakto lang.
May nangyari ba sa inyo?
Anong nangyari sa ilong mo?
Hindi, wala nga talaga nangyari.
Hindi, bukod sa kiss. O ano ba?
Wala nga daw.
Nangyari?
Huwag niyong pilitin, wala nga daw.
Oh?
Wala.
Siyempre sa
Tanungan man lang na nangyari.
Pero-
Sa kanilang dalawa na.
Saan kaya?
Pero, pero sinabi mo, ilang beses.
Ha? Di sa Banana Island. Oh? Kasi ano, ilang beses na ako niyayang mag-inom doon.
Banana.
Tama lang, tama lang.
Island.
Inom, inom lang.
Oh. Tapos sinatid ko siya.
Saan mo natin?
Doon.
Doon.
Sa ano, Palmera.
Pero trip na trip ka talaga nun eh.
Pero in, inaya ka talaga.
Trip na trip ka.
Sabi nga sa akin ni Maki, binulong sa akin. <laughs> Ewan ko ba
Shirt ah.
Ano sabi ni Maki sa'yo?
Ano daw, parang patay na patay.
Ano sabi ni Maki Pulido?
Maki Polito.
Ano?
Patay na patay.
Pero ang pinakamalupit doon eh, sa dami na nagtangka,
Siya lang ang tumama.
Isa lang ang nagwagi.
Oh! Yun ang akala mo. <laughs> Yun ang akala niya. <laughs> Habang, kasi habang busy ang lahat.
Kabilang dako.
Meanwhile, meanwhile,
Sa kabilang dako, habang nagkakagulo ang lahat,
Oh my God. Tinira ng Koreano.
Binabati ko nga pala yung kumpare ko si Nico. Congrats. Congrats, Dad.
Oh, magpapainom pa yan, magpapainom pa yan.
Ang paring rap, okay lang yan.
Ah,
Okay, okay. Message, message para kay Rap.
And do the Harlem Shake.